Hey guys, nandito ako sa park na ano, dito sa malapit lang sa, hindi ko alam kung ano mayroon dito sa park na to, ba't ang tahimik. Kasi yung mga tao dito parang ano, parang may ginagawang kababalaghan. Maghahanap tayo ng ebidensya kung ano mangyayari. Hanap tayo ng ebidensya kung talagang totoo ba na may kababalaghan na nangyayari dito. Kasi ang mga pumupunta dito, palagi lang mag ano, palagi magpartner. Lawak nito guys. Di ba ang lawak? Tapos kukunti lang yung tao. Maghanap tayo ng ebidensya kung anong mayroon dito sa ano na to. Anong mayroon dito sa ano to. Part one pa lang to, part one. Balik tayo. Kasi pag mga ganyan, kalawak, wala yan. Pero yan. Nakikita yun dyan. Pasukin natin kasi may daanan dyan eh. Paso, pasukin natin dyan, yung liblib na yan. Kung anong mayroon dyan. Ay. Park to park. Parang ano, ano, joggingan. Ayan guys. Ayan. Ayan, may daanan. Pasukin natin, maghanap tayo ng ebidensya. Bungad pa lang guys. Ah, yan. May ano agad, may balat agad na isa. Dami. May pampadulas. Dorix. Dami guys. Ano meron dito? Mga kababalaghan nangyayari dito. Daming Dorix. Ayan, may Dorix. Ah. Ito guys, nakita ko yan. Yan. Diba? Ibig sabihin, lagi mayroon dito nangyayari na hindi maganda. Daming Dorix guys. Dami. Pasukin natin dito. Yan, kalat yung mga Dorix. Ayan.
Nag-vlog na ako ng mga ano yan, dami kaya. Dami. Dito lang yan sa gitna ng ano to eh. Asa dito to gitna ng ano to ng Budapest, diba? Guys. Yan. Meron dito is. Yan. Ang dami. Guys. Nakita nyo na. Yan. Tapos, lalabas ka lang dito. Meron ulit, meron ulit dito daanan. Tingnan natin yung mga ano dito. Ano yan? Yan, may laman pa guys. Dami. Dami ebidensya. Lalaki ng kondom, nakakaloka. Yan guys. Dito lang yan sa Budapest. Di ko alam kung anong ano to, anong park to. Di ko alam kasi kung anong alam ng park. Marami dito. I said, dito may pasyalan. Punta tayo dito. May nadaanan dito. Try natin pasyalan dito kasi kung ano meron dito sa loob. Ayan. Let's go. Ito yung papunta dito sa ano. Ayan. Yun guys, oh. Nakita ulit tayo. Kasi ano tong park na to eh, parang maghanap pala tayo ng ebidensya.
Oh, ang ganda naman dito sa ano. Fairness, oh. Huwag tayo doon kasi may tao. Dahil, puntahan natin. Ah, ito pala. Pa. Yan, guys. Kaya pala kanina, habang nakaupo ako dun, doon sa upuan, may, may nag-aano sa akin, nag, alam mo, nag-ano ng ano, guys. Ayan, may nakita.